Ayan, may biyahe ng barko. Wala na siyang alon, wala nang ulan. Ayan guys, morning morning sa tanan. Maayong buntag sa tanan, mga kaibigan. Live muna tayo ngayon. Ayan, ako lang mag-isa dito, tsaka yung aso. Hmm, yung aso, mahima. Lakas humilik yung aso ko. Ito may pitasin pa ako dito na patatas. Anihin ko pa yun. Sana di na to ulan. Makulimlim ang langit. Gadaum ang langit, mga langga. Ayan oh. Kita niyo ang langit. Nangitim pa. Kanina sumikat adlaw. Nilabas ang adlaw. Karon ni kulimlim na sad. Ayan, biyahe na ang barko. Papunta ang loadingin. Sus, Ginoo ko, ning ulan. Dugay kay moundang ay. Karon lang adlaw. Duha ra, isa ra gyud ko ka adlaw. Libot-libot ani akong garden. Wa ko kahuman kay dako-dako man pud dito oy buto na nahuman na dito sa pikas. Diri na pud ko kani nalaman. Ug kaning mga carrots. Nagibutang sa box, harbison ko pa yan. Tapos ipasok doon sa loob para di malamig, di maprosin. Malamig na talaga guys. Kanina umaga pagising ng anak ko, alas sais, six degrees ra. Ayan, gipa-childress, gipa-dress winter ko na siya kasi maghintay pa sa terminal ng school bus na malaki. Malamig doon.
Kaya maghintay ng kalahating oras. Galing dito. Galing dito, maliit na bus, kunin sila. Pagdating sa terminal, maghintay sa mad- sa dako, papunta na sa school. Kaya nakasulay naman gud ko school diri na arang tugnawa, usahay maguba ang bus, dugay kay kag hulat. Balaw pagpangita unsay kataguan, ato mi C R manago kay medyo na heater. Sa C R jud mi motago pag wa pa lang school bus nga dako. Nagipa ipa winter jacket na lang nako siya. Atong whole dress, whole whole shell dress tawag nila dito. Overall man sa overall ba na anang nga kanang kuan about na tiil para di na mag isang isang suot lang. Kaya pinasuot ko guys. Pinasuot ko yung anak ko kay malamig na talaga. Malayo pa naman ang eskwelahan. Magkaihi, makaihi niya sa talon, ayaw pa naman umihi na kadali sa tabi lang. Sabi ko, lalaki ka naman eh, pwede naman kaihi sa tab sa ano, tabi ka lang sa damo. Ayaw niya, mahiya siya. Gusto niya C R talaga. Sabi ko, bibi ka pa, mahiya ka pa sa tintin mo. <laughs> Ay nako, yung mga bata ngayon ayaw na mag-ubad. Mahiya siya sa mga kasamang mga pag may tao. <clears throat> Yan guys. Labhan tagadali guys. Ay, ipaikot ko yung labahan ko kadali. Hindi ko natapos kagabi. Lagay ko lang dito. Kasi yung para di na mag ano, di na mag di na mag ano, anong tawag yun, mag ikot-ikot yung hawak ko. Nakalimutan ko yung stand, selfie stand ko.
Ayan. Hindi ko kayo majakitan mga langga. Aywan ko saan itong mag-jacket nito. Kung papasok kayo. Nandito lang sa bintana ko paharap mga langga kasi mag mag-ikot muna ako sa labahan. Si asawa ko nag-ano sa ano, lumubog yung barko na nilinisan ko. Nilinisan ko. Yung pininturahan ko, lumubog yung barko. Ewan ko bakit siya lumubog. Nasad talaga yung asawa ko. Na yung sa maano, yung Lunes ng gabi, pinuntahan niya doon sa parkingan ng pambot. Okay naman siya. Eh pagka kinabukasan, tumawag yung friend niya. Lumubog. Ewan ko bakit. Nakakasad, nasad talaga. Na-stress talaga. Mahal pa naman battery na bili ng amo ko. Amo namin. Tapos bigla, ewan ko bakit na gano'n. Bigla namang ano, lumubog. Ikot ko muna yung labahan ko mga langga.
Grabeng batahan.
Okay. Maglinis pa ko sa bahay. Oh, may araw na. Ay, sumikat na ang araw. Salamat kay umikot na. Ang araw ay dumating na si araw. Linis ako ng bahay, guys. Hello, one. Shout out. Yes, sini? Mega love shout out. Hi po, host. Hello. Good morning. Mega, mega love shout out. Yan po. <laughs> Salamat. Dito tayo kasi maglinis ako mga langga. Dito tayo sa, ayan yung ano ko, may araw na talaga. Ayan yung ano ko. Namunga na yung alog. I-ano ko muna to. Tag, ay, ay, iiras ko sunod taon. Namula, namunga na siya. Pero inuta. Halo ko na sabaw yung dahon. Wala nang dahon. Wala. Nakatay na siya dito. Yung malunggay ko. Ilipat ko sa malaking misitera. Yung snake plant ko. Oh. Ang dami ng saha. Dito muna tayo langga ha.
Harap na lang kayo dito kasi maglinis ako. Oo. Diyan lang tayo sa... Uy, may tumawag. Naiwan yung cellphone. Ah, si cellphone. Nakalimutan. Nakalimutan yung cellphone ng asawa ko. Tumawag yung... Tumawag pa rin niya. Nandun na sila sa pambutan. Baba ka bahay mga langga. Ayan. Paano ba ito i-ano? Pin kita dyan.
And touch the sound of silence. And in the naked.